Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan matapos sa tambakan ng Los Angeles Lakers at Golden State Warriors sa mahigit 35 points sa magkasunod na gabi. Ang reigning NBA champions OKC Thunder ay may record ng 12 wins and only 1 loss. Yan nga ang best record sa buong NBA. At ang nakakamangha sa record na ito ay hindi pa naglalaro si Jalen Williams ng kahit isang game na nag-average din ng 24 points, 5 rebounds and 4 assists per game noong NBA Finals. Bukod sa kanya ay 5 games nang out si Lu Dort. Ganun din si Isaiah Joe, mga kaibigan. Si Chet Holmgren, Aaron Wiggins at Alex Caruso ay lahat nagpahinga ng apat na game. At sa sobrang laki palagi ng tambak nila ay anim na beses pa lamang naglalaro sa fourth quarter si Shai Gilgeous-Alexander sa 13 games ng OKC ngayong season. Ganun nga sila ka-dominant, mga kaibigan, kahit na hindi pa kompleto ang kanilang lineup. Sa ngayon ay hindi pa maliwanag kung sinong second best team sa Western Conference. Ang Warriors ay tinalo ang Lakers, ang Lakers ay tinalo ang Spurs, ang Spurs ay tinalo ang Houston Rockets, ang Denver Nuggets ay tinalo din ng Warriors. Habang Warriors naman ay natalo din nga, mga kaibigan, sa mga team na di hamak na mas mahina sa mga nabanggit natin. Subalit maliwanag nga sa ngayon na ang best team sa West at sa buong NBA ay ang OKC Thunder with or without Jalen Williams. Patunay ito ng solid coaching staff nila. At ang nakakatakot pa nga dito ay may 11 first round draft picks pa sila at 14 na second round draft picks hanggang sa taon na 2031. So ang ginawa nilang pagkampiyon last season ay umpisa pa lang nga ito, mga kaibigan. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Habang alam nyo ba na si Nico Harrison din ang salarin kung bakit umalis sa Nike brand si Stephen Curry at lumipat ito sa Under Armour noong 2013? Ito ay sa dahilan na nanggagawa na nga sila ng pitch para kay Curry ay nakalagay, mga kaibigan, sa whiteboard ay "Welcome Stephen Curry." Natawag din ito ni Nico Harrison ng set. At ang presentation na naipakita nila ay ang supposed to be para kay Kevin Durant. Dito nga na off ng husto si Curry sa Nike dahil tila ba hindi siya pinaghandaan nito. At ang nanguna nga sa meeting na ito ay walang iba kundi ang taong nag-trade kay Luka Doncic patungo sa Lakers na si Nico Harrison na dating executive din sa Nike brand. Pinag-uusapan natin ito dahil bukod nga sa mainit ang pangalan ni Nico Harrison sa ngayon, si Curry nga, mga kaibigan, at ang Under Armour ay opisyal nang tinapos ang kanilang 12-year relationship. At ang pagpasok nga, mga kaibigan, ng taong 2026, si Curry ay sneaker free agent na. Asahan na pag-aagawan siya ng mga brands sa tulad ng Nike, Adidas, Puma, New Balance, and maybe even Chinese brands dahil matindi nga ang respeto ng Chinese basketball fans kay Steph Curry at may pambayad din sila dito. Ngayon nga ay wala na si Nico Harrison sa Nike, so baka naman bukas na nga si Curry sa ideya na pumirma ng kontrata sa shoe company na may hawak kay LeBron James, Kevin Durant at iba pa. Saan nyo ba gustong lumipat na shoe company si Stephen Curry ngayon tapos na ang kanyang kontrata sa Under Armour?